Hopya. Morning, good morning. Morning po.
Ganda pala ng asawa niyo, Daddy Frankie.
Kaya nga lagi ko kasama kasi ito paborito kong asawa eh.
Ah, ay, bakit?
Ba't kayo tumawa? Ha?
Sabi niyo po sila, Daddy Frankie, bakit ito ang paborito?
Bakit? Paborito mo?
Parang
Parang marami.
Parang marami yata.
pinagpipilian.
No choice. Nag-iisa lang kaya siya paborito ko. Di ba?
Ah, <laughs> okay. Hindi mo kasi sinabi ka agad eh.
Special.
Ngayon, kayo naman, masyado kayo mabilis mag-isip. Huwag ganon.
Oh, parang hindi rin ako naniniwala eh.
Oh, patay tayo dyan. <laughs> Sige, papuntahan ko lang si ano. Tarahan. Dito yung bahay ni Maxine, no? So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, isang mapagpalang umaga po sa atin lahat. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog. Kaya thank you kay Lord. Thank you po sa lahat. Lalong-lalo na sa paggising natin ng umagang ito't nasilayan na naman natin ang araw. Thank you Lord talaga, no? Naway i-bless mo kami parate sa araw-araw ng aming biyahe, lalong-lalo na sa aking team, ganun din sa aking pamilya. At thank you rin kay Aling Rochel dahil sa araw na ito, makakasama natin siya sa vlog. At sana gabayan din po kayong lahat ng God, mga kababayan. Lahat po tayo sana'y gabayan ni Lord sa araw-araw natin mga gawain. Pero bago tayo magpatuloy mga kababayan, sasabihin ko lang po sa inyo na kaya po kami pupunta ngayon dito kay Maxine dahil may ipinapaabot na tulong ang ating butihin at napakagandang sponsor na si Beautiful Purisa Joy Peñas from Houston, Texas. Muli po sa lahat ng sponsor natin, lalong-lalo na sa sponsor natin for today, saludo po ang Team Daddy Frankie sa inyo. Maraming maraming salamat, no? Nagpadala po si Purisa Joy, Beautiful Purisa Joy Peñas from Houston, Texas ng $200. At ang sabi niya, DF, tignan mo kasi nakita ni Mama Purisa Joy, nakita ni Purisa Joy yung kwarto ni Maxine na walang yero. Lalong-lalo na sa panahon ngayon na baha. Kaya eto, yun ang gagastusin natin at titignan natin. Mga kababayan, samahan niyo po ako. Sana nandito si Maxine, no? Let's go. Maputik yan, no? Okay. Tara. Hi, Tay. Good morning. Kumusta po kayo? Ayan, kumusta po? Nandyan ba si Maxine?
Ay, wala po siya. Pumasok po.
Ah, pumasok. Sayang. Sige, sige. Okay, pwede ba tumuloy? Si nanay, nandyan?
Oh, nandyan po. Naglilinis sa likod.
Pwede makausap?
Ah, tawagin ko lang po. Len!
Oo, sige.
Nay, good morning po. Oh. Nay, naparito kami para kumustahin si Maxine at mayroong pinapabigay sa kanya. May sponsor po tayo. Eh, kaya lang ayon kay tatay, pumasok pala siya.
Opo, pumasok.
Mga kailan ang balik niya ay uwi niya?
Mamaya pong ano, tanghali o mga 12.
Ah, 12.
Pero papasok din siya ng 1.
Babalik din ng 1. Ah, okay. Malapit lang pala school dito.
Malapit.
Opo, dyan lang sa may ano.
Ano, sana tuloy-tuloy yung pag-aaral niya, no?
Opo.
Kumusta naman po ang pag-aaral ni Maxine?
O, ganun pa din po.
Ganun pa rin.
Nakatutok pa rin po sa...
Nakatutok pa rin.
Opo.
Oo, tutukan lang natin yung mga bata, no?
Kaya nga po.
Hanggang sa makatapos sila para malay natin, swertehin din sila, no?
Opo.
Para pag nagkaroon sila ng pamilya. Mga pala, paano ko ba sisimulan? Kasi may nagbigay sa kanya, tay, ng $200. Kaya lang, ang sabi nung sponsor, Daddy Frankie, nakita ko kasi yung kwarto ni Maxine na walang bubong.
Opo.
Paano po yun? Kasi ito yung ano, yung bahay talaga. Ito kasi sa kapatid.
Mm.
O, ito yung ano, yung talagang ano.
Yun ang bahay nyo talaga.
Opo. Ang ano dyan din po sa amin, yung sa bubong din po kasi parang yung kahoy niya babagsak na rin po yun eh.
Mm. Kasi nakita ni sponsor yung vlog natin nung una na sabi kasi niya dito siya natutulog tapos kapiraso lang yung bubong.
Opo.
So ngayon hindi na siya tumitira dyan.
Hindi na po, tinanggal ko na po siya dyan kasi baka masafe naman siya sa loob.
Hindi na po, dito na po.
Ah, mas safe na siya.
Kasi pag dyan nga po, sabi nga po ninyo nung una, eh, hindi ko naman magawa-gawa, kaya nagawa na lang po ako ng gate dahil, di ba nakatiwangwang yung bintana?
Opo, dito na rin siya.
Mm-hmm.
Kaya po, pinapasok ko na lang siya. Ang tinutukan ko na lang ginawa muna, yung gate po.
Ah, gumawa kang gate.
Opo.
Oh, very good. Saan ang kwarto niya ngayon?
Ayan po, ayan.
Ayun po, yung maliit na yung papag na yan.
Yung may papag.
Ah, dyan na siya nakatira ngayon.
Opo, opo.
Opo, dyan sila natutulog. Silang dalawa ni Max ay ni Marian.
Silipin mo na. Ah, dalawa sila ni Ate Marian niya.
Opo.
Mm, okay.
Pasok po.
Saka yung may, ayan, yung kurtina,
Tara guys, tignan natin. Silipin lang natin. Yan.
Yung mga gamit niya na
Okay lang yun po.
kalat kasi ano, yung pag-ulan, nakasampay-sampay yung
So ayun mga kababayan, ayon po kay tatay, hindi na daw po nakatira si Maxine doon. Kasi nga po malakas na talaga ang ulan. At sa ngayon dito daw po siya natutulog si Maxine, kasama si Marian, kasama yung kanyang kapatid. Kayo po, saan po kayo nakahiga?
doon po sa bahay ng ate ko po.
pansamantala lang po.
Pansamantala din po kasi gawa nga nung hindi po kami magkasya dahil mga bata na lang muna yung nandito.
Kaya nakiusap kami.
Ah, sila magkakapatid dito.
Opo,
Wala doon?
Ano po, dito kasi pag ano, pinapasok ng tubig eh.
Ah, kaya dito sila.
Oo, kaya dito po sila.
Sige po. Paano kaya yon, no? Si Kuya Rizky. No, it's okay. Ano, Kuya? Halika, KJ. Magkano ba yung ano? Sa bagay yung ano, yung $200 nasa 10,000 mahigit, no?
Yes po, Dads.
O, 10,000. Yun lang kasi nakita ng ating butihing sponsor na si nasa Houston, Texas. Sabi niya, yun ang nakita niya. Pero kakausapin ko na lang ulit kung ano ang kanilang ano, no? At saka babalik na lang po ako pag nandito si Maxine.
Maxine. Yung dalawang anak ko po.
Opo. O, yun, mga kababayan. No. Ani, okay ka lang? No?
<laughs>
Huh?
Kasi ngayon lang napunta sa...
Ngayon ka lang napunta dito.
Ngayon.
Yan. Mga kababayan, mga kabarangay, <clears throat> sa mga bago pa lang sa ating channel, sa aking munting channel, si Aling Rochel po, si Mami Rochelle ay paboritong asawa ni Daddy Frankie. Kasi sinasama-sama namin kasi alam ko marami pa pong hindi nakakilala sa kanya. Kaya po hindi po siya madalas sa kasama, kaya bihira siyang makasama sa mission ng Team Daddy Frankie dahil siya po yung nagbabantay sa mga business natin sa Maynila, no? Kaya pag nagkataon lang na nandito siya, yung sinasama-sama namin. Pero meron din po siyang page, kaya at saka sa kanyang YouTube channel, kaya i-support nyo rin po sana siya, no? Maraming maraming salamat. At pansamantala po mga kababayan, gaya ng sinabi ko, dahil pumasok po si Maxine, at ito, yung naging usapan, narinig nyo naman po. Kaya pag-uusapan na lang po ulit at abangan nyo na lang po kung ano pa ang pwedeng gawin ni Daddy Frankie at ng ating butihing sponsor na si Beautiful Purisa Joy Peñas, no? At saka syempre shoutout ko rin si Rose Gorgeous, no? Mag-ingat po kayo diyan mga kababayan. Sa lahat po ng mga sponsor, maraming maraming salamat po mga kababayan natin na OFW, mga kababayan natin na nasa ibang bansa. Talagang utang na loob po ni Daddy Frankie yung mga pagtulong ninyo sa akin, pagtulong ninyo at pagmamahal na ipinapadaan ninyo sa amin through our beneficiary. Alam nyo po, napakasaya ko at hindi hindi ko po malilimutan yan na mga paggabay, pagtulong ninyo sa akin dahil hindi ko po ito magagawa. Hindi mangyayari po ito kung hindi din dahil sa inyo. Kaya tandaan nyo mga kababayan, laging nagpapasalamat si Daddy Frankie. Maliit o malaki, gaya ng lagi kong sinasabi, maraming maraming salamat. Thank you kay Lord dahil laging nandito kayo na nakaalalay sa akin, no? So, Nay, Tay, babalik na lang po ako.
Okay po.
Pakisabi na lang kay Maxine na galing kami dito.
At pag-usapan nyo na rin ni Maxine kung anong pinaka-the best.
Yes.
At mag-uusap din kami ng ating butihing sponsor, no?
Po, po.
O, kasi actually, kasi sent lang niya sa akin, pero hindi ko pa po nakukuha. Kukunin, i-withdraw ko pa rin po, no? Para pag na-withdraw ko at kung ano na pag-usapan nyo at kung ano rin mapag-usapan namin ng ating butihing sponsor. Mag-ingat po kayo.
Thank you.
Okay. Okay, honey?
Po, salamat po.
Frankie.
Oo, sige. Ano masasabi naman ni Nanay? Nay, anong masasabi mo sa ating mga sponsor na walang sawang tumutulong sa atin?
Nagpapasalamat po ako sa mga lahat ng po ng sponsor po at sana po ay mag-ingat din po kayo dyan at saka sana po at marami pang blessings na dumating din po sa inyo at doble-doble pa po. Maraming maraming salamat po.
Si tatay naman.
Yun nga po, gaya ng sinabi ng asawa ko, nagpapasalamat din po ako sa mga sponsor. Lahat ng sponsor po dyan sa mga OFW, lalong-lalo na po sa Team Daddy Frankie. Tapos, maraming maraming salamat lalong-lalo na kay Ma'am Purisa Joy na nagbigay ng ganyang tulong, nagpaabot ng tulong.
Yes po.
At sana marami pa ko yung matulungan. Humaba pa po yung buhay niyo.
Nga pala, Nay, Tay, ano, mayroon lang akong kunting sasabihin, sana wag niyong mamasamain.
Sige po.
No? <clears throat> Yung pagtulong na ginagawa namin po, ay yun po, naaayon lang po sa kakayahan namin.
Opo.
Yung binibigay po ng mga sponsor na idinadaan sa akin papunta sa inyo. Kumbaga, masaya lang po yung mga sponsor na i-share yung kanilang mga blessing, mga pinagpaguran nila. So sana po kung ano yung nakayanan lang po nilang ibigay, yun ay pagpasalamatan natin, no? Hindi ko po sinasabi na ganun kayo, pero gusto ko lang maging maliwanag na ito po wala pong kontrata. Kumbaga masaya lang po kami natutulong magbigay ng abot na makakaya gaya ng aking sinabi dahil sa nakikita naming sitwasyon na kung ano yung kailangan ninyo, kailangan lalong-lalo na kay Maxine para hindi siya mahirapan sa kanyang pag-aral, makatulong. Pero wala pong kontrata kumbaga. Kaya kung ano yung naibigay nila, always pasalamatan lang natin. Be contented lang po tayo sa mga bagay-bagay na dumarating.
Opo.
Ngayon, kung sumunod na mga araw, sumunod na buwan, hindi po sila napagbigay, dapat ganun pa rin tayo. Ano po? Always be happy kung ano yung mga blessing na dumarating. Okay? Ayan, salamat po. Yun, mga kababayan, mga kabarangay. Maraming maraming salamat. Mabuhay po tayong lahat, mga kababayan. Babalik po kami dito. Thank you po.
Salamat.
Okay. Tay, Nay, thank you.
Thank you.